Ato guys, kay atong sudlon ang balay ni Jose Rizal diri sa Dapitan, ang iyang bahay kubo sa una nga diri siya nagpuyo.
Yeah.
Oh. Ay, iliw ko sis.
Ah.
<laughs> Nalakaw man.
Ah, si nanay mo. Picture mi, nay. Naka-white pa jud mo. Mura mo mga white lady.
Nindot kay ang lugar diri. Diri si Jose Rizal, pila ka years siya diri nagpuyo. Last naman siguro niya din.
Tawa ang mga Punuan.
Sa daan sa Dapitan.
<laughs> Nahadlok si... Ay, tayo no. Kasi sila si Nina.
Diri, mao na ni siya.
Casa, residensya. Ah, iya dyan siyang balay diri di ay.
Dugay na lagi siya diri nagpuyo, 1861 to 1896. Pila ka years siya diri? Halos, halos.
Dito agi sa pikas. Ona ni siya.
Pwede mo saka? Pwede pa sapatos? Ah, thank you. Ang tawa. Hindi ay diri ba? Wow, nindot yung balay niya sa Rizal.
Wow, nice. Mura siya kuan katong balay nato sa una. Among balay inaani biya sa una. Oh, mga kortina.
Mga antique nga ilang mga bangko din Oh.
Si kuan oh. So Josephine, oh.
Siguro mo ni si Josephine Bracken, guys.
Sige, halog sa ni Josephine.
Mo ni siya. Natawa guys, mo ni si Josephine Bracken ang uyab ni Jose Rizal sa unang panahon.
Ha. Muna siya yung darling.
Dayon.
Dahil yung iyang house, diri ang kwarto. Ang kwarto ni Rizal.
Ah, mo ni kwarto ni Rizal sa una. Mo na iyang katre. Iyang kuan kabinet. Pila na ni ka years.
Decades na na.
Oh, diri siya nagpuyo.
Muna iyang higdaanan gyud sa una pa.
Oh. Dili po siya Si tawag ano yun?
Kaban.
Ah, siya kaban butangan.
Oh, muna siya kaban butangan sinina ni Rizal.
Then ang ilang mga kortina, oh. Pareho ka lolo sa una na.
Antique. <laughs>
No, kabot sa lolo sa una.
Shout out lo.
Dahil mo na iyang mga bangko. Nindot kayo siya.
Di mo lang tawa diri. Kay nga diri ang falls.
Anay, older jud sa falls.
Oh.
Oh, ano sa balkon, na siya tubig nga gaagas.
Kaliguan na lang sigong sa una.
Nindot kayo siya.
Wala to kasi pikas.
Tara. Dapat sa kuan siya, pwede 7 minutes to. Pwede ang kutom.
Tunga-tunga. Ang iya kusina ni Rizal.
Kusina ni Rizal. Kusina niya. Rizal niya.
Ah, okay ra, sir. Ay ra.
Ayan na lang. Oh. Salamat. Amo ni lungagan sa una.
Kung niya mong picture mo, ganahan mo. O ganahan mo.
Lang, sir. Dili ra kay. Nara ba may video?
Oh, nice.
Bawat picture lang mo.
Mga banga sa unang panahon. Mo ni mga gamit sa una nila diri, mga banga. Gayo,
Okay, Ginoo ko kabugat. Wow, nantaw ang view sa kusina.
Natawa inig <laughs> sa unang panahon inig inig sa siyang tubig.
Oh, di ra ko.
Wow. Kita ra niya nagaagi.
<laughs>
Mo ni ang banga sila ng tubig sa una. Wala pa may ref sa unang panahon.
Then nantaw ang falls.
Wala pa may ref sa unang panahon so doon diri sa banga. Ay, lang mga takuri. Na syempre takuri sa unang kusina. Kumain ng kape. Ano? Takuri kay sa una.
Hala, ali na. Dato na punta kay ma. Kuhap lang to.
Sige.
Picture mo na sa balay ni Rizal, ma'am. Kung ano balay ni Rizal.
Ayaw ra ya.
Ganahan mo.
Hello, dala. Dali na.
Oh, di bawal.
Bawal.
Ay, dili ra, sir. Na may mga kamera ang mga tao.
Dati, nakaakyat ka dyan. Ang daming ano, babandalik sa
Mo ni ang tourist spot diri sa kuan Dapitan. Kung asa dapit nagpuyo si Jose Rizal. Ilan na kabalay si? Last na lang sa nga balay? O kanina lang.
Oh, iyahang kuan, ang iyahan ng tambalanan.
Ah, siya clinic. Bahay kubo gyapon ang clinic niya.
Clinic. Yes. Bahay kubo.
Din guys.
The biggest tree.
Oh, panahon pa niya si Rizal yung mga dagkong kahoy. Ay, clinic niya si Rizal.
Kana.
Ah, karon ato na pa sa clinic niya si Rizal.
Wala may kuan sa minto. Bilin sapatos nimo. Uy, tarong nga.